Hi, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Carlo, ang tanong niya ay, malaki po ba ang butas sa likuran mo? <laughs> Diyan tayo pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, malaki nga ba ang butas doon sa likuran ko? Ang sagot ko ay hindi po, kasi hindi ko naman yan pinapagamit. Hindi po yan napapasukan ng kung ano. Kasi hindi ko po pinapayagan na pasukan yan ng tea kahit na gustuhin man. Kung yung ibang babae ay pumapayag at nasasarapan na aanuhin yung butas dyan sa likuran, ako po ay hindi. Kasi lagi ko pong sinasabi na bakit doon pa sa likuran? Madumi yun. Kahit anong linis mo dyan, madumi pa din yan. Okay? So, mas masarap pa rin talaga doon sa bulaklak. Kasi may bulaklak naman ako. At meron din akong bunganga kung ayaw ng bulaklak. Okay? So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.